Tamang oras na pagtulog ayon sa edad. Ito ang ideal na haba ng tulog ayon sa edad. Sa edad three to five years ay ten to fourteen hours ang tulog. Sa edad naman ng six to thirteen years ay eleven hours ang tulog. Sa edad naman ng fourteen to seventeen years ay ten hours ang tulog. Sa edad naman ng eighteen to sixty-four years ay seven to nine hours ang tulog. At sa edad naman ng sixty-five years old and above ay seven to eight hours ang tulog. Sampung pagkain na nagpapalabas ng plema. I-save mo ang video na ito para hindi mo makalimutan. one. Pipino. two. Mansanas. three. Pinya. four. Luya. five. Bawang. six. Guyabano. seven. Broccoli. eight. Berries. nine. Pumpkin seeds. ten. Key limes. Sana po ay nakatulong. Salamat po.